Magandang umaga. Narito na ang PTV Balita Ngayon. Paalala po sa mga commuter ng LRT-1, limitado pa rin ang operasyon nito sa Gil Puyat hanggang Fernando Poe Jr. Stations. Kasalukuyan pa rin ang repair sa Generation Train Set 2 na nakaranas ng mechanical problem habang tumatakbo mula EDSA hanggang Baclaran Station. Inaasahang tatagal hanggang bukas ang pagsasaayos sa problema. Kahapon ay naipon ang mga pasahero ng LRT sa mga saradong istasyon dahil hindi nila alam na limitado lang ang operasyon. Humihingi naman ng paumanhin sa publiko ang LRMC pero kailangan naman na itong gawin para matiyak ang kaligtasan ng mga commuter. Nakahanda na ang relief assistance ng DSWD sa mga lalawigang tatamaan ng Bagyong Goring. Ayon sa kagawaran, halos 10,000 food packs na ang naka-preposition sa isla ng Batanes na ilalaan sa Basco, Itbayat, Ivana, Mahatao, Sabtang at Uyugan. Mahigit 2,000 food packs din ang naipadala na sa Batanes Provincial Capital. Samantala, mahigit 3,000 food packs na rin ang naihatid sa Calayan Island, Cagayan at sa isang barangay sa bayan ng Aparri. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.